Okay, ari na ko, nag-abot ako sa akon talamnan sang patdan. O, kita niyo ang itsura sang motor, oh. Diri na lang gid ko nagpundo, bangod nga daw mabutang gid ako sa delikado, basi matumba ko. Kay ako lang nga daan isa. Wala sa may mabulig sa akon. So, anyway, ara naman dira, oh. Na. So, dito nga portion sa likod sinang may puno sang, ano na siya nga kahoy, bino. So, dira ko karon matanom. Kay may ara na portion nga wala natanuman sang tubo. So, medyo kapoy gid. Kag amo ning dalan. Amo nang dalan siya nga gin-agyan. So, I have only 200 sugarcane stocks. Pero grabe, daw hindi ko makalusot. Grabe ang lunag. Thanks God, nakaabot ako diri nga safe. Okay.